Itinampok sa programang Count Your Blessing ni dating Governor and Congresswoman Cherry Domingo Umali ang makabuluhang kwento ng pagbabago ni Pastor Jie Jeresano. Ibinahagi ni Pastor Jie na lumaki siya sa isang magulong komunidad at naging rebelde noong kabataan. Noong nineteen ninety-nine, una niyang naranasan ang presensya ng Panginoon ngunit hindi niya agad pinahalagahan dahil puno pa rin siya ng galit lalo na sa kanyang ama. Nagbago ang lahat nang ipag-pray over siya ng isang guro at pastor. Anya, para siyang binuhusan ng malamig na tubig, isang karanasang nagbukas ng pinto sa kanyang pagbabalik loob sa Diyos. Bilang working student, nakilala niya ang mga taong simbahan at natutong magbasa ng Bibliya. Doon niya unti-unting natutunan ang kapatawaran at napalitan ng pagmamahal ang galit sa kanyang puso. Ngayon, isa na siyang pastor na masigasig na nagbabahagi ng salita ng Diyos at nagsisilbing inspirasyon sa marami.
Ah, sa inyo po na mga nakakapanood ng segment po na ito, ay una po sa lahat ay huwag nating kalilimutan na mayroon pong Diyos na mapagmahal, may Diyos na nakaalam, naka, nakikinig at nakatingin sa ating lahat, ano po, na makatarungan, Diyos na handang tumulong sa lahat ng ating mga sitwasyon. Sobra-sobra pong blessing, biyayang binigay niya sa akin. Masayang masaya po ako kung nasaan ako ngayon at patuloy po nag-e-enjoy sa ministry, paglilingkod at pagmamahal sa ating Panginoon. Ah, kayo po, huwag po kayong mawala ng pag-asa na ano man yung kalagayan ninyo, meron pong Diyos na ah, nakatunghay lang sa inyo at handa pong magbigay ng anumang uri ng inyong pangangailangan. Mahal na mahal po kayo ng Diyos. Tanggapin ang ating Panginoong Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. At yan po talagang pinakang, pinakadakilang himala na pwedeng mangyari sa buhay ng isang tao, ang pagkakaroon niya ng ah, pangalan sa aklat ng buhay.
Kasama si Elsa Navallo, Shane Tolentino, para sa Balitang Unang Sigaw.